Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
For today's video nga po pala ay napakaaga naming lahat magising tapos abalang-abala pa nga kami. Meron nga kasi tayong pupuntahan na napaka-special at napakamahalaga for today's video, kaya naman samahan nyo nga kami. Habang nire-ready nga po pala dyan ni Mama yung aking mga damit, ay kumain na muna nga ako dito gawa na kakatapos ko lang din talaga maligo. Alam niyo ba, mga day, napakatagal kong hinintay ang araw na to at napaka-excited ko nga rin talaga ngayong araw. Sobrang excited ko, parang hindi na nga talaga ako nagkatulog kagabi. Ala hindi. Ayos na rin nga muna po pala ako dyan para naman pagdating ko nga talaga dun sa pupuntahan namin eh medyo maganda naman ako kahit papano. Alam niyo ba, mga day, napakalakas nga po pala ng ulan sa mga oras na yan. Kaya naman sabi nga namin, sinakto pa talaga kung kailan meron kaming pupuntahan. Pero thank you Lord, gawa na nung paalis na nga kami eh medyo tumila ang ulan tapos nung nakaalis na kami eh lumakas na naman. O diba, tignan niyo naman nga si Mama at dala-dala niya nga talaga dyan yung mga gamit na kakailangan namin for today's video. Pagdating nga namin sa Mokong, isinukat nga lang talaga namin yan yung mga damit na kakailangan na susuotin namin mamaya. Pero syempre, secret na muna kung bakit nga ba ako nagdala ng napakaraming damit. Umalis na rin nga po pala kami dyan sa mga oras na yan, gawa ng malapit na nga mag-11 at 11 nga ang call time. Tignan niyo naman nga itong si Mama ay nakatahob na nga ng ilong niya gawa na hindi nga ito sanay si Mama sa aircon. Mga oras nga na yan, sobrang excited ko na nga talaga at malapit na nga kami dun sa mismong pupuntahan namin. Nung makapunta na nga kami dun sa address na tinuro, ito na nga, nakita ko na nga talaga dito si Jessa, sinusundo na nga kami. Kaya nga po si Jessa ang nagsundo sa amin gawa ng yung shop nga po pala na pupuntahan namin for today's video ay malapit lang sa bahay nila. Bumaba na rin nga po pala kami dyan para makapasok na kami at thank you Lord nga talaga medyo tumitila na yung ulan sa mga oras na yan. Syempre thank you, thank you very much nga rin po pala kila Tito Skate, kila Mami siya, gawa ng sila nga po palang naghatid sa amin dito sa mismong pupuntahan namin. At dahil nga sobrang lakas ng ulan, imbis na mag-commute nga raw kami, ihahatid na nga lang daw talaga kami. Ito na nga po pala ang pinaka-exciting part, nandito na nga talaga tayo sa mismong shop na pupuntahan namin. For today's video, ay magpapanails nga po pala tayo. Thank you very much kay Jessa, gawa ng supportive best friend. Sa vlog na ito, hindi muna tayo magluluto, Sergio, ay magmumukbang ko, di magpapaganda na muna tayo. Pagpasok pa nga lang talaga namin sa shop ay sobrang lamig na, tapos napakaganda gawa ng color pink nga talaga yung mga gamit. Hindi naman lahat color pink pero karamihan nga ay puro color pink. Kala favorite color ko yun. First time ko nga lang po pala magpapanails dito kay Ate Janela at ang pangalan nga po pala ng shop nila ay Janelle. Sabi, highly na highly recommended ko talaga to sa inyo gawa ng sobrang ganda magpa-nails dito. Yung tipong first time mo lang magpa-nails pero hindi ka nga talaga nabigo kundi natuwa ka pa talaga at nag-enjoy ka pa. Open nga po pala sila everyday, Monday to Sunday, 7 a.m. to 10 p.m. Pero no to walk-in nga po pala sila, for bookings lang po sila only. Pero kung tinatamad ka na nga talagang pumunta pa sa shop nila pero gusto mo magpaganda ay pwedeng pwede rin nga talaga. Meron nga rin po pala silang ina-offer na home service para nga po talaga sa mga tamad nang lumabas pero gustong magpaganda at magpatattoo. Yes po, opo, hindi lang tamang pagpapaganda at hindi lang tamang pagpapanails kundi pwede ka rin magpatattoo dito sa shop nila. By the way, meron nga rin po pala silang FB page kaya naman pwedeng pwede nyo nga po talaga silang i-PM doon. Kung meron pa nga kayong mga gustong malaman, pumunta lang kayo sa page nila gawa ng malalaman nyo na nga rin talaga doon. Located nga rin po pala sila sa Purok 3, Barangay Burabod, Daet, Camarines Norte. Kaya naman sa mga taga Daet yun na gusto rin nga talaga magpa-nails, eh pwedeng pwede nga talaga dito.
Grabe mga day, first time ko lang magpa-nails dito kay Ate Janela pero parang gusto ko nang bumalik-balik gawa ng napakaganda ng pag-asikaso niya sa nail ko. Paano ba naman wala man lang ako naramdaman na isang sakit man lang nga habang ginagawa niya nga talaga yung nails ko. Grabe, super gentle gumalaw ni Ate Janela. San ka pa? Dito ka na sa Janelle. Hindi rin nga talaga kayo dito maboboring gawa ng meron silang ina-offer dito na free wifi. Maliban nga pa pala sa pa-free wifi nila, meron din sila dito na medyo maliit na TV kung saan nga ay pwedeng pwede ka manood ng movie at pwede ka din mag-request ng movie na gusto mo. Tulad ko nga hindi masyado nakakahawak ng cellphone, lalo na nga talaga kapag lalagyan na nga talaga ng cutics yung kuko ko ay hindi na pwede maghawak ng cellphone. Kaya tamang nood na lang talaga ako dyan sa TV at nakaka-enjoy naman, di ako naboboring at hindi rin ako inaantok. Hindi nga pa pala ako inaantok dyan sa mga oras na yan gawa na na-enjoy ko nga talaga yung pagnood ko ng TV. Depende na lang din nga talaga yun sa inyo kung magkakatulog nga ba talaga kayo dito or aantokin gawa ng si mama nga inantok nga talaga siya, napakalamig daw kasi dito sa loob ng shop. Na nga po pala yung nails ko before nga talaga siya dyan lagyan ng cutics and design, hindi pa yan tapos, simula pa lang yan. O diba? Simula pa nga lang talaga pero parang gusto ko nang umuwi sa sobrang ganda na agad ng kuko ko. Hala. By the way, before nga po palang lahat, pinapili nga po pala ako dyan kaganina kung anong color nga raw ba tsaka design yung gusto ko. Alam niyo ba mga day, sa Pinterest pa nga talaga ako namili ng design tapos kaya nga talaga siya ni Ate Janela. Kahit nga anong design ang i-request mo kay Ate Janela, basta kaya niyang gawin, gagawin niya talaga yan. Prepare nga lang po pala dyan yung nails ko, gawa ng tanghali na nga po pala, kaya na makakain na rin nga po pala kami. Kaya naman thank you, thank you very much kay Ate Janela, gawa na may palibre pagkain pa nga talaga siyang pantanghalian. Mga oras nga na yan, sinulit-sulit ko na nga talaga yung paggalaw ko gawa ng mamaya nga raw kapag nang lagyan na nga talaga ng design ng kamay ko, ibawal na nga raw siya masyadong galawin. Pero okay lang, alam niyo na, tiis ganda. Hala! Pumasok nga po pala dito sa mismong shop, ito nga po palang lola ni Jessa at napakatagal ko na nga po pala itong hindi nakikita, ngayon na naman nga lang po pala ulit. By the way, after nga po palang kumain, nagpahinga nga lang kami tapos ayan, balik na naman nga talaga tayo sa paggawa ng nails natin. Lalagyan na nga po pala yan dyan ng cutics at malapit na nga talaga tayo sa favorite part, ang magde-design na nga talaga. Bilang isang customer nga po talaga na katulad ko, ay napaka-excited ko nga talaga kapag magde-design na. Wala lang, feel ko lang talaga napaka-satisfying kapag malapit nang matapos tapos kapag malapit mo na makita yung napakagandang design. Ano ba mga day kung kailan nga talaga bawal nang igalaw-galaw yung kamay ko, saka naman nag-order sila mama ng mga pagkain. Wala, favorite ko pa man din ang burger tsaka fries pero syempre tiis ganda. Malapit na nga po palang matapos itong nails ko pero wala man lang ako naramdaman na kahit anong sakit. Tsaka nagulat din nga ako gawa ng malapit na pala matapos, kakapanood ko nga inalibang na nga ako at hindi ko namamalayan ng oras. Habang sila Tita Star nga dito ay nagmumukbang na, ako naman nga dito ay panay paganda lang ng nails. Hala, kung makita nga dito sa na napakaganda ng pagkakagawa sa nails ko, isabi niya magpapanails na rin nga raw po pala siya. Siyempre sa mabait na pamangkin, trinit ko na rin nga talaga siya ng nails. Ala, sana all mabait na pamangkin. At dahil favorite color ko nga ang color pink, i-color pink na rin nga talaga yung pinagawa ko na design. Ala, sobrang kikay-kikay ko naman tignan kapag color pink yung nails ko. By the way, nag-request din nga po pala ako kay Ate Jan na sabi ko nga eh wag nga po palang maglagay ng beads gawa ng baka nga sumabit-sabit nga talaga siya sa buhok ko. Sa mga nails nga po pala napapagawa ko eh ayoko nga talaga na merong mga beads gawa ng napakadali nga masira kapag merong mga ganun. Di na lang talaga mabait si Ate Jack, kaya naman sabi niya lalagyan niya na nga lang talaga ng mga dots na silver yung aking nails para hindi nga raw talaga sumabit-sabit sa buhok ko. Fast forward, napakaganda na nga ng nails ko. Grabe, highly recommended talaga ang Jan Nails. After ko dyan magpa-nails, eh, kumain na rin nga ako gawa ng nagutom nga talaga ako. Alam niyo ba sa sobrang galing gumawa ni Ate Jan ng nails ko, feel ko araw-araw na ako Nagpapa-nails sa kanya. Hala, araw-araw papalit-palit. Grabe, yung nails ko nga for today's video ay mas gumanda na nga talaga nung ginawan ako ni Ate Jan ng nails ko. Grabe, napakaganda. Di pa rin ako makapaniwala na yung pudpud ko pala na nails ay pwede pa palang pagandahin. Hala. Habang kumakain nga po pala ako, ay dumating na po pala dito yung makeup artist. Pero syempre, bibitinin ko na muna kayo at hindi ko na muna sasabihin kung bakit nga ba dumating yung makeup artist at kung bakit nga ba kami kumuha ng makeup artist. Kaya naman, hanggang dito nga lang po pala ang ating vlog for today's video. Sana nag-enjoy kayo. Abangan nyo na nga lang po pala bukas kung bakit nga ba kami kumuha ng makeup artist at napakadami namin dalang gamit. Thank you very much nga po pala kay Ate Janela. And yun nga lang po pala for today's video. Last and God bless. Thanks for watching. Mwaps!